Magandang araw po mga kapatid at mga kaibigan. Welcome to my YouTube channel. So ngayon, ang ating video ngayon ay kung paano natin i-install yung mga parts dito sa ating bagong gawang 110 cm na spear gun barrel. So ayan, ito ay order po ito ng taga Surigao del Sur. So ayan oh, ito po ay pang D-dive. At ang bala po nito ay 6 mm. So ito po yung first time na gumawa ako at tumanggap ako ng order na 110 cm kasi kadalasan po ang binibuild ko ay itong pang night dive na 70 cm na total barrel length. So, panoorin nyo hanggang sa dulo ng video kung paano ko i-assemble ang mga parts dito sa ating bagong gawang spear gun na barrel. So, una ay ilagay natin itong ating gawang trigger mechanism at ang trigger mechanism natin ay de-roller po yan. So yan. De-roller po yan. Malambot kalabitin. Yan. Tamang-tama. Pin. Gamit tayo ng isa pang pin para itulak itong pin doon sa loob para hindi po siya lalabas. Hindi nakalabas. Ayan, tamang-tama lang ang kanyang pati itong isa. Kaunti lang. Ayan. Ang gamit po natin sa pagwi-weld ng ating shark fin ay stick welding po. So, ayan. At ito po yung ating flapper. Nasa ibabaw kasi pag nasa ibabaw ang flapper, good for ambushing. At dito lalapit yung isda kasi na-attract sila kapag nasa ibabaw. Maliban dun sa ano sa ilalim, pang ano lang yan, yung sa ilalim, pang ano lang yan, doon sa mga spot na maraming isda na hindi takot sa flapper. So sagabal kasi sa mata pag nakaganyan yung flapper. Mas maganda pag nakaligpit tulad dito. Ayan, oh. Susunod natin ay itong shooting line. Shooting line na gamit natin ay 1.5 mm Dyneema. Matibay na ito. Subuko na kasi ito. Una ay kukuha tayo ng ayan. Paano itatali sa shark fin. Ayan. Pasok dito.
Ganyan. Pasok sa butas. Sukatin kung ano, kailangan dito lalagpas siya. At saka hindi lalagpas sa ano dito sa dulo. Tamang-tama lang. Sa gilid, ganyan. Kasi liligpit naman din yan pag re-release na ng shop. Isang beses lang, matibay na yan. Saka dito ang sabitan. So yan, oh. Diyan. Tingnan nyo ang setup ha. Dito sa ilalim, gilid. Tapos saka dyan. Sa ilalim na naman. Tapos dito, sabit. Tapos dito. Dito. Tapos dyan. Hanggang dyan lang muna. Kasi lalagay tayo ng bungee cord. Saka may swivel na. Dito ang talian ng bungee cord. Hindi masyadong masikip. Kailangan natin ng pantulak. Yan. Yan ang magandang setup para iwas buhol-buhol ang ating shooting line o tali. Ganyan, oh. Kita nyo? Yan. Okay. Hanggang dyan kasi uunatin pa yan.
Okay. Ayan. Mahaba pa. Yan. Ito, sunugin natin ito ng lighter. Ayan po ang ano natin. Saka dito, anuhin ng lighter. Yan. Ano ng lighter para hindi kumakalas. Ayan. Ito na po yung bago natin gawa. Na 110 cm. Good for D-dive. Yan. Yan na po ang setup niya. Yan. Yan mabuti. Yan po ang ating sariling version o sariling style ng SJ na pang D-dive. So yan. Laminated mahogany po ito. Yan o, tatlong uri ng cut na pinagdidikit-dikit. Yan. Yan o. So thank you for watching at shout out sa taga Surigao del Sur. Di ko nang babanggitin ang pangalan kasi baka ayaw niyang banggitin ang pangalan niya. So shout out sa kanya at salamat sa pag-purchase, pagbili ng pag-order ng SJ natin. So yung handle natin, oh, maganda po ang handle natin. Ayan. Right-handed. So yan, right-handed po siya. At salamat po sa pasubra. Binabayad ng ating customer. Salamat po sa sobra, sir. Bye-bye. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe.